Santo. Ang grasya ng kalinaw sa Diyos ang mga ng Yesu Cristo at ang Diyos ang malamang sa Diyo. Bahay't na kita at alam sa pagsaludo ng Santos na Isa, bibit ako ang ilihanan alam sa alam ni Marley. Ugaro kita, mo, manisa, kita sa ng manipong sa pagsugan na sa pagsaludo ng Santos na Isa, mag sa ato ng masalat.

Kaluyan ng dahil na sa Diyos na at sa tanay. Kung ba sa po sa ato mga sala, dahil ang dahil na niya, at ito Amen. na nangkaluhoy, Imo pinag-iya ang pagkaluhoy at pagpasayo sa kanunay. Nang tapiruhoy kami ng Imo alang sa Imo malagad na si Barney, na Imo'ng ipahami ng Imo'ng tinaguliya. Tumot kay nilang kong umituro siya na Imo pananakas siya sa patungo na pulikanay at umunga sa mga kalibay ng unay. amo ako ipahalo, pinag sa ako, Imo, Nesu Cristo, Imo'ng ala, na buhay ang Imo sa Espiritu Santo Dios ng tulong sa lahat ng anak Amen. sekarang ang sa pagdaras. Sa suan. O bigkap nagdan sila ng mga sa pag. Pati ko Bidawat niya sila may saya sa paggawa sa mga sakripisyo ng ngro dito sa altar sa mga nagsimba kamiya. Sila ang na nagsalig sa Diyos, niyabot sa pagsabot sa kamatuuran sa iyang mga pahagi. Sila ang na nagmatinumanong kaniya, magpuyo o kaniya, diha sa iyang gusma. Kaya siya maayo o manuloy ko, niya iyang iya. bibili. Ang pulong sa Diyos. Salamat sa Diyos. Mula ka ho ako diha sa tubangan ako, ako, liha, sa Ginoo. Duna sila yung mga baba, kapag hindi makasulti. Duna sila yung mga mata, kapag hindi makakita. Duna sila yung mga dalungan, kapag hindi makadumog. Duna sila yung mga dulong, kapag hindi makapagimahog. Duna sila yung mga dalungan, kapag hindi sabi ko ni ako, na ako pag-ayos, Himon ako sa akong kalisan, walay tao na kasaligan, hirinoon sa mga mata sa ginoon ang kamatayon, sa iyang buhutang mga alagad, o ginoon, Himon ako ang alagad, Himon ginuki ang akong mga kalitalan. me <laughs> pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Yeah. Sa Jesus, sa iyang mga tinunan, Ayaw ka mong kaguhod, Saan ka mo sa Diyos o saan mo sa ako. Sa balay sa akong kamahal, alunay ka ng pangalawa, umuhan ko ako ang pangalanda ng gabi ang alam ka ninyo. Kung di ipakili noon, di ito ang takamong sultingan ninyo. Eh. Tugon at tuhan na ako dito, kung pamahasdam na gabit alam ka ninyo. Mubalik ako o buhawan ko kamo, harap isang asa ako, at ang ko sa kamo. Nahipalo ako kung sa akong sa dapit na ako ng tuhan. si Tomas ni Juan wala kami mahipalo kung asa ka pa Busa, kung sa akong manamong pagkatulong sa dalay, Sa Yesus, kito ba? Ako ang dalay, ang kamatuluhan, o ang kinabuhin, walay kamaan ko sa kung hindi po aking ganapo. ang ibang helyo sa iyo.